Sino ka nga ba, Teddy Baguilat?
Bakit hindi ka namin kilala?
Bakit bigla ka atang tatakbo sa Senado?
Bakit ka ba namin dapat iboto?
Hindi mo ko kilala, pero kilala kita. Sa higit 2 dekada ko ng paglilingkod, alam ko ang pakiramdam ng napag-iiwanan, nakalilimutan, at hindi napakikinggan. Tatakbo ako sa Senado para makilala ang mga kapatid nating kagaya mo na hindi nakararanas ng patas na pagtrato. Ang boto mo sa akin ay boto mo para sa mga hindi kilala dahil hindi kinikilala at hindi kinakalinga. Iba-iba man ang ating katauhan, iisang tribo tayo. Teddy Baguilat po, katutubong kampeon ng kalikasan at kabuhayan. Number 4 sa balota.